Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit bigla na lang naglaho ang ilang sinaunang sibilisasyon? Sabi ng mga historiador, dahil daw sa mga digmaan, sakit at kalamidad. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may isa pang dahilan, mas makulay, na ayaw pag-usapan ng marami? Ngayon, sisirin natin ang mga sinaunang teksto at aalamin ang tatlong kasalanang sekswal na pinaniniwalaan ng marami na dahilan ng pagpuksa ng Diyos sa buong bansa. Magugulat ka kung gaano ka-relevant ang mga kwentong ito hanggang ngayon. Humanda ka dahil hindi ito magiging madali, pero siguradong kapanapanabik. Bago tayo magsimula, bigyan natin ng konting konteksto. Kapag pinag-uusapan natin ang Diyos at ang pagpuksa ng mga bansa, ang tinutukoy natin dito ay ang mga sinaunang teksto sa Bibliya at mga kaugnay nito. Hindi lang ito basta listahan ng mga dapat at hindi dapat gawin, kundi isang talaan ng relasyon sa pagitan ng sangkatauhan at ng isang mas mataas na kapangyarihan. Ayon sa mga tekstong ito, nagtakda ang Diyos ng ilang pamantayan ng moralidad. Ang paglabag sa mga pamantayang ito, lalo na sa usapin ng sekswalidad, ay madalas na nagdudulot ng matinding kahihinatnan sa buong mga lungsod at maging sa mga bansa. Isipin mo na lang ang mga pinakasikat na sakuna noong unang panahon. Maaaring hindi lang ito basta aksidente, kundi direktang resulta ng mga ginawa ng mga tao. Ngayon, dumako tayo sa unang punto sa ating listahan na matagal nang ginagamit sa pang-araw-araw na usapan. Siguradong narinig na ng bawat isa sa inyo ang pariralang Sodoma at Gomora or kasalanang Sodomita, kahit minsan. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng mga salitang ito? Pinag-uusapan natin ang mga pangyayaring nakasulat sa aklat ng Genesis, kung saan ang dalawang maunlad na lungsod, ang Sodoma at Gomora, ay literal na nilipol ng apoy at asupre. Isipin ninyo ang eksenang ito. Ayon sa salaysay ng Biblia, ang mga lungsod na ito ay lubhang nalubog sa kasamaan at kahalayan, kaya't ang daing ng Sodoma at Gomora ay umabot mismo sa langit. Nagpasya ang Diyos na alamin kung totoo nga ito, kaya nagpadala siya ng dalawang anghel na nagkunwari bilang ordinaryong manlalakbay.
Sinalubong sila ni Lot na pamangkin ni Abraham at naninirahan sa Sodoma at inimbitahan niya sa kanyang bahay upang iligtas sa mga panganib ng gabi. At dito nagsisimula ang nakakapanindig balahibong pangyayari. Pagpasok pa lang ng mga anghel sa bahay, agad itong kinubkob ng isang malaking grupo ng mga tao. At hindi lang ito basta-bastang grupo ng mga siga o nanggugulo. Binibigyang diin ng Bibliya ang mga taga-Sodoma, mula bata hanggang matanda, ang buong sambayanan mula sa lahat ng sulok ng lungsod ang umikot sa bahay. Ibig sabihin, ang lahat ng kalalakihan sa Sodoma ay nagtipon sa bahay ni Lot. At ang kanilang hiningi ay kakila-kilabot at walang pasubali. Sumigaw sila kay Lot, "Ilabas mo sila sa amin, kilalanin namin sila." Ang salitang Hebreo na kilalanin sa kontekstong ito ay iisa lang ang ibig sabihin, ang makipagtalik. Hiningi ng pulutong na ibigay sa kanila ang mga panauhin para sa grupong panggagahasa. Ngayon, sinusubukan ng ilan na paliitin ang bigat ng kwentong ito sa pagsasabing ang pangunahing kasalanan ng Sodoma ay ang kawalan ng pagtanggap sa panauhin o kawalang-galang sa bisita. Ngunit maging tapat tayo, ang teksto ay nagsasaad ng ibang-iba. Ang antas ng kanilang kalaswaan at kasamaan ay umabot sa punto na handa silang puwersahin ang mga panauhin, mga dayuhan na nasa ilalim ng proteksyon ng may-ari ng bahay. Sa kanyang matinding desperasyon, lumabas si Lot sa pulutong at inalok sila ng isang bagay na hindi kapani-paniwala, ang kanyang dalawang birheng anak na babae na sinasabing, "Gawin ninyo sa kanila ang anumang naisin ninyo, huwag lang ninyong galawin ang mga lalaking ito." Ang nakakagulat na gawa ni Lot ay nagpapakita lamang kung gaano kalala at kasama ang intensyon ng pulutong. Ngunit hindi nila kailangan ang mga babae. Lalaki ang gusto nila. Sinimulan nilang piliting sirain ang pinto at bantaan si Lot ng mas matinding pagpapahirap. Sa sandaling iyon, binulag ng mga anghel ang mga umaatake at iniligtas si Lot at ang kanyang pamilya. Inutusan silang lumikas agad mula sa lungsod. At pagkatapos, bumuhos ang ulan ng apoy at asupre sa Sodoma at Gomorra. Ito ay isang kumpleto at walang pasubaling paglipol. Kaya, ang kasalanang ito ay hindi lamang simpleng pakikipagtalik sa kaparehong kasarian tulad ng pinapaniwalaan ng marami. Ito ay isang agresibo, marahas, at mapanuksong sexual na pag-uugali na naging normal sa buong lipunan.
Ito ay isang kumpletong kawalan ng moral na preno, kung saan ang kahalayan ang nagiging tanging batas at ang karahasan ang paraan para matugunan ito. Ito ang mismong kasalanang Sodomita, kung saan, ayon sa banal na kasulatan, ay dumating ang napakatinding parusa. Dumako naman tayo sa pangalawang kasalanang sekswal, na marahil ay mas mapanlinlang pa dahil nagkubli ito sa anyo ng kabanalan at relihiyon. Ito ay tungkol sa kultong prostitusyon at mga ritual na sekswal na laganap noon sa mga sinaunang tribo ng Canaan. Ang mga taong iyon mismo na, ayon sa Bibliya, dumating ang mga Israelita sa kanilang lupain. Para lubos na maunawaan ang kalaliman ng penomenong ito, kailangan nating sandaling sumisid sa kanilang pananaw sa mundo. Sinasamba ng mga Kanaanita ang mga Diyos ng pagkamayabong tulad ni Baal at Astarte. Ang kanilang lohika ay simple. Upang ang lupa ay magbigay ng ani, upang dumami ang mga hayop, at upang magkaroon ng mga anak ang mga pamilya, kailangan nilang tulungan ang mga Diyos. Ipakita sa kanila kung ano ang nais mula sa kanila. At ang pinakamahusay na paraan para dito ay ang paggaya sa akto ng paglikha. Ibig sabihin, ritual na sekswalidad. Isipin ang isang templo, isang lugar na iniuugnay natin sa panalangin, katahimikan at kabanalan. Ngayon, isipin na ang templong ito ay, sa esensya, isang legalisadong santuario ng ritual na prostitusyon. Doon naglilingkod ang tinatawag na Kedeshim at Kedeshot, mga lalaki at babaeng prostituta ng templo. Hindi lang para mag-alay ng sakripisyo ang mga tao sa templo, kundi para makipagtalik din sa kanila. Hindi ito itinuturing na kasalanan, kundi isang akto ng pagsamba. Bahagi ng isang ritual na pangrelihiyon. Ang perang ibinayad para dito ay napupunta sa kaban ng templo. Inilalarawan ito ng Biblia ng may matinding pagkasuklam. Naglalaman ang mga aklat ng Levitico at Deuteronomio ng pinakamahigpit na pagbabawal sa mga gawaing ito. Direktang sinabi ng Diyos sa mga Israelita, "Huwag ninyong gawin ang ginagawa sa lupain ng Canaan na pinapatnubayan ko kayo." Bakit ganoon na lang katindi ang reaksyon? Una, lubusan nitong binabaluktot ang mismong ideya ng Diyos at pagsamba. Ang sagrado ay nahahalo sa kasuklam-suklam, ang espiritual sa pinakamababang pagnanasa ng laman. Ang sekswalidad na sa pagkaunawa ng Biblia ay isang sagradong regalo para sa kasal, ay ginawang produkto at pampublikong palabas. Pangalawa, sinisira nito ang institusyon ng pamilya.
Kapag ang ritual na pagtataksil ay nagiging normal at kinukonsinti pa ng relihiyon, ang konsepto ng katapatan sa asawa ay nawawala na lang. Nilulusaw nito ang lahat ng moral na pundasyon ng lipunan at sa huli, malapit itong nauugnay sa iba pang kasuklam-suklam na gawi, kabilang ang paghahandog ng tao, lalo na ang mga bata, na isinasagawa rin sa mga kulto ni Baal. Ibig sabihin, ang sekswal na kabulukan ay isa lamang taluktok ng malaking yelo ng lubusang moral na pagkasira. Dahil dito mismo, ayon sa Bibliya, ay isinuka ng lupain ang mga naninirahan dito. Ang pagkalipol sa kanila ay ipinakita hindi bilang isang gawa ng walang dahilan na agresyon, kundi bilang isang operasyon sa pagtanggal ng nakamamatay na bukol ng kanser na nagbabantang kumalat at sirain ang lahat sa paligid. At sa huli, narito ang ikatlong kasalanan. Hindi ito kasing liwanag o kasing nakakagulat ng nasusunog na Sodom o ng mga orgiya sa templo. Ngunit marahil ito ang pinakamapanganib dahil palihim itong sumisira sa anumang lipunan mula sa loob. Pinag-uusapan natin dito ang pangkalahatang kahalayan at pangangalunya na hindi lang nagiging personal na bisyo, kundi tinatanggap ng pamantayan ng marami. Di tulad ng naunang dalawang punto, walang iisang pangyayari o ritual ang matutukoy dito. Sa halip, ito ay isang malawakang, sistematikong pagkasira ng mga batayang prinsipyo na pinagbabatayan ng lipunan, ang pamilya at katapatan. Paulit-ulit na kinokondena ng mga propetang Biblia gaya ni Jeremias, Oseas at Ezekiel ang mga Israelita at taga-Hudea dahil sa ganitong uri ng pagkakasala. Ang kanilang mga aklat ay puno ng mga metapora kung saan ang pagtataksil sa Diyos ay inihahalintulad sa kawalan ng katapatan sa pag-asawa at ang bayan mismo ay inilalarawan bilang isang taksil na asawa o isang patutot. Bakit? Dahil para sa mga sinaunang manunulat, malinaw ang koneksyon. Ang lipunang nawawalan ng konsepto ng katapatan sa pag-aasawa ay tiyak na nawawalan din ng kakayahang maging tapat sa iba pang bagay, sa mga kasunduan, sa pagkakaibigan, sa paglilingkod sa Diyos. Isipin ninyo ang lipunang inilarawan ng propetang si Jeremias. Sabi niya, sila'y sumusumpa ng kasinungalingan, nangangalunya at nagsisipunta sa mga bahay ng mga patutot ng kumpol-kumpol. Ang bawat isa sa kanila ay may matinding pagnanasa sa asawa ng kanyang kapwa.
Ito ay larawan ng kumpletong kaguluhan sa moralidad, kung saan ang pag-aasawa ay isang kathang-isip, ang katapatan ay walang kabuluhang salita, at ang pakikipagtalik sa labas ng kasal ay isang karaniwang libangan na hindi na nga rin sinusubukang itago. Ngayon, marami ang maaaring magsabi, "Ano ngayon? Pribadong usapan yan ng bawat isa." Ngunit magkaiba ang pananaw ng Biblia rito. Hindi lang ito nakikita bilang personal na pagpili, kundi sintomas ng nakamamatay na sakit ng buong sistema ng lipunan. Kapag nagigiba ang pamilya, ang pangunahing unit ng lipunan, nagsisimulang gumuho ang lahat ng iba pa. Ang mga batang lumaki sa ganitong kalagayan ay hindi nakakakita ng halimbawa ng malusog na relasyon. Hindi sila natututo ng responsibilidad at katapatan. Nagdudulot ito ng sunod-sunod na reaksyon ng kawalan ng batas, pagiging makasarili at kawalan ng tiwala. Kung walang sino man ang nagtitiwala sa isa't isa, kung bawat isa ay naghahanap lamang ng sariling kasiyahan, ang gayong lipunan ay hindi makapag-oorganisa sa sarili, makapagpoprotekta o makapagpapaunlad. Nagiging mahina at vulnerable ito. Direktang iniugnay ng mga propeta ang pagbagsak ng moralidad na ito sa mga darating na kalamidad. Ang pananakop ng mga Asiryo at Babilonyo, ang pagkasira ng templo, at ang pagkatapon. Iginiit nila na ang mga kaaway ay mga kasangkapan lamang sa kamay ng Diyos, at ang tunay na dahilan ng pagkatalo ay ang panloob na pagkabulok. Ang bayang nalubog sa kahalayan at pagtataksil ay sadyang hindi makatayo laban sa mga panlabas na banta. Ito ay nabulok mula sa loob at gumuho sa sarili nitong bigat. Kaya naman, ang pangangalunya na naging pamantayan ay isang tahimik na mamamatay tao ng mga sibilisasyon na kumikilos ng mabagal, ngunit tiyak at hindi maiiwasan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ang mga sinaunang salaysay na ito ay patuloy na nagbibigay sa atin ng matinding pagkabigla at mahalagang aral? Una, ang lawak ng naging epekto. Hindi tayo nag-uusap tungkol sa kaparusahan ng iisang tao, kundi sa ganap na paglaho ng buong lungsod at kabihasnan. Ipinapakita nito kung gaano kabigat ang tingin sa mga kasalanang ito noon.
Pangalawa, ang hindi inaasahang kaugnayan nito sa kasalukuyan. Kung susuriin nating mabuti, marami sa mga sinaunang problemang ito, ang pagkasira ng pamilya, walang pakundangang pagpapahayag ng seksualidad, at ang paghahanap ng kasiyahan sa anumang kaparaanan ay nakakagulat na hawig sa mga hamon na kinakaharap natin sa modernong mundo. At dito matutuklasan ang tunay na plot twist. Ang mga kwentong ito na isinulat libu-libong taon na ang nakakaraan ay hindi lang basta nagkukuwento tungkol sa nakaraan. Nagsisilbi rin itong matinding babala kung gaano kadali para sa isang lipunan na gumuho mula sa loob kung pababayaan nito ang mga fundamental na prinsipyo ng moralidad. Posibleng ang pagkasira na iniuugnay sa pagwasak ng Diyos ay isang metapora para sa sariling pagkasira o self-destruction, lalo na kung ang moral na pagbagsak ay umabot sa kritikal na punto. Pag-isipan ninyo ito. Kapag bumagsak ang moral na pundasyon, madalas itong sinusundan ng pagguho ng lipunan, ekonomiya, at kalaunan ng pisikal na integridad ng isang sibilisasyon. Kung gayon, nakita natin na ayon sa mga sinaunang teksto, dahil sa mga kasalanang sexual, matinding kaparusahan ang bumagsak sa buong lahi o lipunan. Maging ito man ay ang kasalanan ng Sodoma at Gomora, ang paggamit ng kultong prostitusyon o pangkalahatang kalaswaan. Lahat ng ito ay tumutukoy sa iisang bagay. Ang paglabag sa tiyak na moral na hangganan ay may malalayong at malalim na epekto. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Sana'y nagbigay ito sa inyo ng malalim na pag-iisip. Kung nagustuhan ninyo ang makabuluhang pagtalakay na ito sa kasaysayan at moralidad, huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang bell icon para hindi kayo mahuli sa aming mga bagong video. Ano naman ang inyong pananaw sa mga sinaunang aral na ito? Naniniwala ba kayo na ang mga katulad na kasalanan ay maaari pa ring magdulot ng pagbagsak ng lipunan maging sa ating panahon? Ibahagi ang inyong mga iniisip at komento sa ibaba.